Panalangin sa umaga para sa natatanging kahilingan. Mapagmahal na Diyos, nagpapasalamat kami sa iyo sa panibagong buhay na iyong ibinigay sa amin lahat. Salamat sa mga biyaya na aming tinatanggap mula sa iyong mahabaging puso. Kinikilala namin ang iyong kabutihan sa amin sa kabila na kami ay makasalanan. Hindi niyo po kami pinapabayaan sa bawat paggising namin sa umaga. Panginoong Jesus, sa muli lumalapit kami sa inyong mahabaging puso na kami iyong palaging kahabagan araw-araw. At naniniwala kami na sa inyong banal na pangalan, pagagalingin mo ang lahat ng may mga sakit at karamdaman na pinagdadaanan ng bawat isa sa amin. At ganun din, Panginoong Jesus, na patuloy mong hipuin ang bawat sakit namin na siyang nagpapahirap sa mga anak mo. Ito'y aming hinihiling sa matamis at makapangyarihan mong pangalan na ibinigay sa silong ng langit na magliligtas sa amin. Ito ang samot panalangin namin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birheng Maria, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.